So guys, ayan na naman po yung nanay ko. Kada makakakita po siya ng halaman.
Hello, mga ka-homemakers! Ito, ang mabisang gamot sa mga kati-kati. Ito, kung gusto nyo, simpleng-simple lang. Ito ay dikdikin nyo lang. Tapos yung pinaka, ano niya, katas, ilagay sa sugat, ilagay sa kati-kati, mga buni, ano ba yan? Yung, ano ba, up-up ba yun sa Bisaya?
Punjay.
Kung ano pa yung mga sakit-sakit sa balat, yan, ito, mabisa. Ito, ang tawag dito, Acapulco. Yan, sa ibang tawag nito ay, ano, sunting. Asunting naman sa iba. So, ano, whatever kung tawag ninyo. Mabisa to. Kaya, nadalaw ako dito sa lugar na ito ng friend ko. Nanghihingi ako kasi gagawin kong ointment. Yan. So, ayan mga co-makers. Ito, may lagay.
<laughs> Masaya na po siya, mga ka-homemakers. <laughs> Kada makakita ng dahon, hala, sige, pitas.
Ito, paborito siya ng langgam.
Ang ganda mga ka-homemakers. Oh.
Paborito siya ng langgam. Ako, kanina. Ito naman ang bayabas, guava. Mabisang antibiotic. So, pag ikaw ay ano din, may mga sugat din, maganda ito ilaga, tapos pinaglagaan nito ay ipanghugas sa sugat. At ito ay mabilis gumaling.
Okay.
Yan, garantisado po to. Simula nung bata pa ako, yan ang ginagamit ng mga matatanda. Kaya ngayon, matanda na ako, babalik na tayo sa nature. <laughs> Okay, manguha tayo. Dito tayo sa baba.
Nangangati na po siya, mga ka-homemakers, kasi
Dito na lang tayo sa baba kukuha para hindi mapangit ang itsura ng bayabas. So, gagawin natin to na sabon. Antibacterial soap.
agay.
Yan. Antibacterial soap gagawin natin.
Agay, kati.
Aray ko. Para matanggal. Dito ako sa baba. Para matanggal.
Iba kasi ito, vloggeries.
Huwag mo kong kagatin, ha?
Wait lang, ma. Wait lang, wait lang. Uy, wag kayo mangagat, ha. Sige, nakabidyo kayo. Nakabidyo kayo.
Didemanda kayo.
Ano, tapos ka na? Kunin mo na lang kasi isang puno. Yan na po siya, guys. Oh, di po siya mapakali, oh.
Ano bang sabon? Guava soap.
<laughs>
Hindi na kaya to.
Gusto ko na kumanta. Kaso may mga tao pa kasi. Uy, tama na. Uy, ang dami na niyan.